Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ngayong araw po pala ay magtitinda tayo. Try nating magtinda ng tumitrending po na spam musubi. Pero yung sa atin hindi siya spam. Ano, tinatawag ko po itong kimchi rice musubi. Kasi ano siya, yung ginamit nating rice, sinangkapan muna natin siya ng, or ginawa muna natin siyang fried rice na kimchi. At yung ano naman po, uh, luncheon meat na Korean luncheon meat po yung ginamit natin. At ayan no, may kapartner po yan na japchae. At um, nag ano na po ako, naggili at naghimay na po ako ng gulay na gagamitin natin para sa ating japchae. At nailuto ko na po pala yung noodles ng mismong ating japchae. Habang pinapalamig po muna natin yung ating noodles ng ating japchae, ayan, ini-stir fry ko po pala yung mga gulay natin. Bale, batch by batch po yan. Hindi ko po isa pack post muna po pala tayo. Wala pa tayong pack post. Hindi ko po yung iniisa-isang ini-stir fry. Tapos half cook lang po yung pagkakaluto niyan. Uh, puti munang mga gulay, tapos sunod yung ating may mga kulay. At yung spinach po pala na gagamitin natin ay pinapakuluan ko po yan. Hindi ko na siya ini-stir fry kasi parang pumapait po siya based on our experience. With the help of our Lord God, ayan po, uh, pinaparealize niya sa atin kung ano yung mga maling ginagawa natin sa pagluluto. At ayan, sige, mahilig. Meron kang pot holder, hindi ka gumamit ng pot holder. At ayan po, na luto na natin yung karne ng para sa ating uh, japchae po. Bali, beef bulgogi po yung ginagawa natin. At ayan, magluluto na tayo ng kimchi fried rice. Bali, gisayin lang po natin yung ating kimchi. Tapos, uh, hayaan lang natin kumulo po muna yan or maluto. Tapos, doon natin siya sangkapan ng toyo at saka asin. Tapos, naglagay din po pala ako dyan ng konting sugar.
At nung nangangamoy na po yung ating kimchi na nailuto, doon pwede na nating ilagay yung kanin po na sinang, uh, inano natin. Ayan, yung sasangarin natin. Dinagdagan ko po pala yan, mga kasawlo, kasi hindi naman po yan masisira, lalo na po yung mga bata, si asawa, ako, gustong-gusto namin ng kimchi fried rice, kaya dinagdagan ko po yan. Pero madami po yung pa-order natin, no? At ayan, habang nag-aano po tayo, pinapalamig natin yung ating kanin o yung kimchi fried rice natin. Ang ginawa ko naman po, ayan, nilagay ko na sa styro yung ating japchae. Tinitimbang ko po pala yan. Hindi ko na po pinakita sa inyo kung paano ko siya, pero halo-halo lang po kasi yan eh. Tapos ilalagay lang po yung ginawa natin na sauce po, na recipe po natin para sa ating pampalasa, para sa ating japchae. Sa pagtitinda po ng pagkain ng mga kasawlo, diskarte lang po talaga. Syempre po, ipapaisip naman po ni Lord yon, lalo na kung hinihiling nyo sa Kanya. Kaya napaisip ako, sabi ko, parang masyadong plain kung uh, musubi lang na plain na white rice yung gagawin natin. Uh, ayun po, pinaisip niya na why not lagyan natin ng flavor yung rice o kaya yung mismong musubi or ayan po. At madami po tayong napa-order mga kasawlo. Praise all to God. Siguro nagki-curious din yung mga tao kung ano yung lasa. Lalo na po yung hindi pa masyadong nakakaalam nito. Pero alam ko yung spam musubi is Hawaiian ano siya, dish siya eh. At ayan po no, kasawak po pala natin si Rai Rai at saka si asawa. Bali si asawa lang po pala yung nag uh, deliver sa ano, kasi po ginagawa ko po yan tapos deliver ginagawa. At ayan no, nag-aano si, naggagamas ba yung tawag dyan? Si J J, fiesta na kay J J. At ayan po, may paabol pa na anim na order po ng ating spam musubi. Naglalagay din po pala ako dyan ng um, mayonnaise para moist po yung kanin, hindi siya ma-dry. Meron din po palang plain or with egg na spam musubi.
sixty-five pesos po yung walang egg, tapos seventy-five naman po yung with egg. At meron po tayong pasobrang, anong tawag dyan, uh, yung japchae noodles at saka nori po. Ayan, ginawa ko, nag-fried po ako. Tawag po dyan ay gimari. At tinakpan natin siya, syempre, no, yung mga pasobra natin na spam at saka ano, ginawa po natin yan. Pero yung kanina pong nakita niyong pinakita ko sa video na uh, ginawa po natin na spam musubi, sold out po yun mga kasawlo. Praise all to God. Pagkadating po pala ni asawa galing deliver, ayan, kumain na po muna kami. At pagkatapos namin kumain, no, yan, napipilitan na ako sa pagtawa kasi pagod na ako dyan. Nakapaglaba pa tayo ng mga uniform natin na pang Zumba. Kasi po, bukas nagaganapin yung pa-showdown natin na Zumba dito po sa baryo natin sa Sepung Bulaon.
Ayan, bago po yung uniform natin ne mga kasawlo, kasi tayo po yung mag-ho-host, yung mga kasumba po natin dito sa Sepung Bulaon, di ba? Two times pa tayong magpapalit ng damit dyan. At ayan po, pagkatapos natin, nakapaligo na po pala ako, no? At nakapagpahinga na po tayo ng konti.
Te.
Kinahapunan po, ayan, pagkatapos, pata, tapos na po pala tayong magsumba dyan. At may birthday, ito po yung may birthday.
Day.
Happy birthday, Dada, isisingit ko po. Happy birthday kay Ria. Ayan, pagkatapos nating magsumba, syempre, uh, may birthday, may kainan, kahit papansit lang po. Thank you kay Ate Len. Ayan, siya yung bumili dyan sa pansit ni Ria. At ayan po, kala daw nila, nagpo-post daw po yung mga kasama natin na sa Zumba. Kala nila picture video po, binidyo ko sila para makita nyo naman po yung mga kasama natin na nagsusumba. Yung ating Jeros, ne? Pinsan ko po yan yung nakapink. Wala lang po, share ko lang. At shoutout kay Babang Dex! Follow nyo po siya. Alam ko merong F B page si Babang Dex. Nakalimutan ko lang kung ano. At hanggang dito na lang po mga kasawlo. God bless us all po. Bye!